Sigurado po ba kayong nabautismuhan kayo sa tamang pangalan? Malamang po kasi nabautismuhan kayo in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. At sa aming church, yan po ang binabanggit kapag may binabautismuhan. Pero ini-insist po ng iba na dapat in the name of Jesus ang ginagamit, gaya po ng mababasa daw sa Acts. So, alin po ang tama? Importante ba yung wording? Kung mali ba yung formula na ginamit sa pagpapabautismo sa'yo all this time, hindi ka pala disciple ng Panginoon? Yan po ang sisikapin nating linawin sa video na ito. At, ah, pag-uusapan po natin ang biblical meaning ng nab- mabautismuhan sa pangalan ni Jesus at kung bakit hindi ito isang formula na nire-recite, kundi may mas malalim pang kahulugan. Ako po si Kuya Jem, and this is Sunday Extended. Sabi po ng Panginoon sa Matthew twenty-eight verse nineteen, bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Kapag binasa naman natin ang Book of Acts, hindi po natin makikitang nagbautismo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Ang unang pagbabautismo po ay mababasa natin dun sa Acts two verse thirty-eight. Ang sabi po ni Pedro, magsisi ang bawat isa sa inyong mga kasalanan at magpabautismo sa pangalan ni Hesu Kristo. Ngayon, sinuway po ba ni Pedro ang Panginoong Jesus? At kasabwat po ba niya yung mga alagad sa pagrerebelding ito? Kasi wala man pong nag-correct kay Peter sa kanila. Contradiction po ba ito? Hindi po. Hindi po ito tungkol sa paggamit ng magic words o formula. Tungkol po ito sa authority. So ano po ba ang ibig sabihin ng name sa in the name of Jesus? Ang mabautismuhan sa pangalan ni Jesus ay mabautismuhan sa kapangyarihan o authority ng Panginoong Jesus. Para mas maintindihan po natin ito, ah, paano ba ginamit nila Pedro ang pangalan ni Jesus at paano ito naintindihan ng mga nakikinig sa kanila. Sa Acts chapter three, may pinagaling po silang lumpo at ang sabi ni Peter and John, in the name of Jesus Christ the Nazarene, walk. At nakalakad po yung lumpo dahil sa sinampalatayanan niya ang Panginoon. Ang paliwanag po ni Peter dun sa Acts three sixteen, and on the basis of faith in His name, it is the name of Jesus which has strengthened this man whom you see and know. And the faith which comes through him has given him this perfect health in the presence of you all. At sa Acts four, makikita po natin ang pagkakaintindi ng mga tao noon kapag ginamit ang in the name of.
Nung pinatawag po sila Pedro at Juan sa gitna ng mga otoridad, ito po ang tanong nila sa mga apostol. By what power or in what name have you done this? Kaparehas po yan pag may hinuhuli in the name of the law. Tinitingnan po dito kung ano ang kinikilalang authority o power. At sinagot po sila nila Pedro na ginawa nga nila ito sa pangalan ni Jesus, sa authority at kapangyarihan niya. So ang diin po ay wala sa salita o letrang binanggit. Wala nga po tayong mababasa sa Bible na utos kung ano ang dapat sabihin word for word kapag nagbabautismo. Hindi po nila kasi ito ginamit na parang magic formula. Ang diin po ay sa kapangyarihan at otoridad ng Panginoong Jesus. Pero paano yung sa Matthew twenty-eight verse nineteen? Hindi ba yun ang pinapagamit sa atin sa pagbabautismo? Kung babalik po tayo sa Matthew twenty-eight, bago po ibigay ng Panginoon ang utos na bautismohan ng mga alagad niya, ito po ang sinabi niya sa kanila. Ibinigay sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. So tungkol pa rin po ito sa power and authority na pinag-uusapan natin kanina. Hindi po nagko-contradict ang Matthew twenty-eight verse nineteen at yung mga recorded accounts sa Book of Acts. Mapapansin pong iisang pangalan lang ang binanggit ng Panginoong Jesus. Ang sabi niya, bautismuhan niyo sila sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Hindi po niya sinabing sa pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, at pangalan ng Espiritu Santo. So, iisa lang po ang power and authority ng Panginoong Jesus at ang power and authority ng Trinity. Kasi iisa lang po ang Diyos at si Jesus ay Diyos. Mali din pong isipin na ang pangalan ng Ama ay Jesus, gaya ng ina-assume ng mga kaibigan nating modalist or nasa paniniwalang oneness. Again, ito po ay may kinalaman sa power and authority. Ngayon, ano po ba talaga ang ibig sabihin ng mabautismuhan sa pangalan ni Jesus? Una, klaruhin po muna natin na ang pagpapabautismo sa tubig ay hindi nakapagliligtas. Kaya naman yung magnanakaw po dun sa krus, nakapunta sa paradise kahit wala nito. Si Cornelius at yung family niya ay naligtas kahit di pa ito nararanasan. At si Simon the Magician ay papunta pa rin sa impyerno kahit nabautismuhan na siya. Pero ang lahat po ng nagpahayag ng pagsampalataya sa Panginoong Jesus ay inuutusang mabautismuhan. Hindi po ito payo, kundi utos. Ngayon, kung ang baptism of repentance ni John the Baptist ay proclamation po ng pagsisisi ng isang tao, ang pagpapabautismo sa pangalan ni Jesus ay proclamation ng allegiance at identification ng isang mananampalataya. Base po dun sa earlier discussion natin, kapag binautismuhan ka sa pangalan ng Panginoong Jesus, kinikilala mo na under ka sa power and authority niya. Ipinapahayag mo na disipulo ka na niya.
Kaya nga matapos pong mabautismuhan, dapat silang turuan sa lahat ng inutos ng Panginoon. Tapos pinapakita din po nito yung pakikipag-isa natin sa Panginoon. Sabi po dun sa Romans six verse three to four, hindi ba ninyo alam na noong binautismuhan tayo kay Hesukristo, nangangahulugan ito na kasama tayo sa kanyang kamatayan? Kaya noong binautismuhan tayo, namatay tayo at inilibing na kasama niya. Kung paanong binuhay muli si Kristo sa pamamagitan ng dakilang kapangyarihan ng Ama, tayo rin ay mamuhay sa bagong buhay. Sa paggawa po natin ito, pinapahayag po natin ang pakikiisa natin sa kamatayan, pagkalibing, at sa muling pagkabuhay ng Panginoong Jesus. Isa pa pong magandang pinapakita ng pagpapabautismo ay yung paglakad natin sa panibagong buhay. Sabi po dun sa Galatians three verse twenty-seven, For all of you who were baptized into Christ have clothed yourselves with Christ. Ibig pong sabihin nito, si Kristo na yung nabubuhay sa atin. Gaya po ng sinabi ni Pablo dun sa Galatians two twenty. Namatay akong kasama ni Kristo sa krus. Hindi na ako ang nabubuhay sa aking sarili, kundi si Kristo na. Ipinapamuhay ko ang buhay kong ito sa pamamagitan ng pananampalataya sa Anak ng Diyos na nagmahal sa akin at nag-alay ng buhay niya para sa akin. Ang pagpapabautismo po sa pangalan ni Jesus ay pagpapahayag sa mga katotohanan na may kaugnayan po dun sa naranasan nating kaligtasan. Again, hindi po ito magic formula. Huwag po nating gayahin yung mga anak ni Siva. Sa Acts nineteen, mababasa po natin yung storya ng magkakapatid na nagpapalayas ng masasamang espiritu gamit po ang pangalan ng Panginoong Jesus. Pero itong mga ito, wala po silang kaugnayan sa Panginoong Jesus. Hindi sila nagpapasakop sa power and authority ng Panginoon. Para sa kanila, isa lang siyang magic formula na magagamit nila para kumita ng pera. Ang kapangyarihan po ay wala dun sa mga letra o kahit sa pagbigkas. Ang kapangyarihan po ay nasa Panginoong Jesus. Kung nagpabautismo na tayo, nakikita ba sa buhay natin ang mga katotohanang nilalaman nito?
Subscribe for more content.